Tandaan yan.
Bigyan mo ng pagkain yung bata.
Hmm, pagka.
Bilis!
Aba, ang sipag naman ng tuto.
Kanayan.
Tatay, tatay, dali.
Oh.
Thank you po. Akin na yung bag mo, akin na yung bag mo.
Aba, may power soup pa.
Baba, babae. Babae pala yun.
Dali! Uy!
Aba, may power soup pa. Ikaw nagpa-power saw? Akala ko ikaw eh.
Trabaho na naman.
Kasi ang sipag ng bata. Ilang taon na yan?
Ba, ito po.
Oo.
Nagliligan.
Yan, ganyan. Tsaka syempre, ganyan din ako nung maliit pa ako. Nag, yung katulad niya. Nagbubundok, nagpapalayan. Umayos ka, umayos ka. Tapos hindi pala naka-play, ano.
Tara ka na.
Mm.
Oo.
Sipag naman.